Hello guys, good morning! Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan katulad ko. So, happy Wednesday. Sa ngayon guys, nandito na ako sa trabaho ko. Kararating ko lang. At meron pa naman akong 30 minutes na alam mo na, ako ay isang marites. So, makikipagkwentuhan ako sa inyo. So, bago ako makikipagkwentuhan sa inyo, nais kong magpasalamat sa inyong lahat, lalo na sa sumusuporta sa aking channel. Thank you, thank you. Shout out po sa inyong lahat. Ate Milit Vlog, shout out. At kay Sarah, Joseph, Josefina, mga sisi, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana ay lagi rin kayong nasa mabuting kalagayan. So anyway guys, ang aking reaction video today ay tungkol kay EdCy. Kasi meron akong napanood na meron nagbigay kay Vheancy ng sasakyan. Hindi ko alam kung totoo yun eh. Kasi alam mo naman dito sa social media eh, mahirap maniwala. Lalo na ngayon may AI nang sinasabi. Kain tayo guys, may muffins ako. Medyo pag dumarating <laughs> kasi ako dito sa trabaho ko, hindi pa ako nag-aalmusal. So means, kaya dito ako uminom muna ako ng gatas at saka maraming pagkain dito eh. Kaya kakain muna tayo. Pero pangit kasing tingnan kapag yung tao nagsasalita, may laman yung bibig. So anyway guys, ayun nga, mayroon akong napanood na si Vheancy ay nakatanggap ng sasakyan galing sa kanyang sponsor. At yung sasakyan niya malaki parang L300 yun. Tapos mukhang brand new yung kanyang natanggap na sasakyan. Ibang-iba kasi si Vheancy. Pero may positive, may negative akong mga nababasang mga comment. Alam mo na, hindi mo kayang i-place ang lahat. So, ayun, meron din akong nababasa na si Ido ay hindi bagay kay Vheancy. So, maraming, alam mo na, marami. Kasi nga si Vheancy maganda talaga eh, artistahin, kumbaga. Alam mo yung mukha ni Vheancy, kamukha niya yung mama niya. Maganda sigurado ako maganda yung nanay niya nung kabataan din. Katulad ni Vheancy, maganda, maganda buhok, bagay na bagay sa kanya, yon. So, pero alam nyo, para sa akin ay malaking naitulong si Kalingap Rab dito sa taong ito, dito sa batang ito, dito sa pamilya na to. Dahil kung di dahil kay Kalingap Rab, hindi sila makakaahon sa dati nilang kinilalagyan na kung saan ay naglalabandera yung kanyang nanay, pati tatay, pati siya ay naglalabandera. At meron talagang mga negative na mga sinasabing tao na Oy, magbumalik ka na lang doon sa pinanggalingan mo. Sa pag maglabandera ka na lang, alam nyo naman guys, ay, ganyan talaga ang buhay, lalo na tayong mga Pilipino, talagang kami, paminsan-minsan, yung buhok ko guys, mahaba na, paminsan-minsan ay ayaw natin umangat yung kapwa natin. May mga tao talagang ganon na ayaw umaangat yung kapwa. Pero alam mo ako, tuwan-tuwa ako kapag yung kakilala ko or mayroon taong umaangat sa buhay. Kasi para naman mabawas-bawasan yung mga taong sobrang paghihirap sa Pilipinas. Kaya natutuwa ako na meron mga taong umaangat sa buhay na katulad na lang ni Isko Moreno, tingnan mo ngayon. O, 'di ba? Galing siya sa namumulot siya ng basura, kumakain siya ng pagpag. O, pero ngayon tingnan mo naman. Kasi ang tao kasi kapag may abilidad sa buhay at marunong magsikap, masinop, sigurado yan guys, aasenso sa buhay yan. Yung mga ganyang klaseng tao, sigurado yan, aangat yan sa buhay. So anyway guys, yun na nga, si Edu raw ay hindi bagay kay Vheancy. Ako naman sa bilang opinion ko lang dito sa mag-love team na ito, ay ang pagmamahal kasi, ang pag-ibig, wala naman yan pinipili eh. Meron ngang sinasabi na love is blind, di ba? So, kapag kasi mabait yung isang tao, eh, madidevelop ka talaga sa kanya. So, eh, sana nga, pero mayroon din naman na hindi ka nakagwapuhan pero masama pa rin ugali mo. Meron naman gwapo pero sobrang bait ng ugali. So, ganun guys. So, pero mga bata pa naman itong mga ito, eh, siguro magbabago pa yan eh. Magbabago pa yan, tsaka nag-aaral pa si Vheancy. Nagbabago pa yan si Vheancy kapag nagpunta yan sa college, maraming makikilala yan. So, hindi natin alam, di ba? So, yun guys. Kaya naman eh, wag natin, yung mga nambabasa mga ganito, hayaan na lang po natin, buhay nila yan eh. Hayaan natin silang lumigaya sa gusto nila, mabuhay sila hanggat gusto nila, di ba? So, ayun, yun lang po ang aking ma-i-comment or magiging reaksyon dito sa mga napapanood ko, syempre, sa nababasa ko. So, magpasalamat na lang po tayo sa Panginoon na yung ating kababayan ay kahit papaano ay naiangat ng isang kapwa natin kababayan, naiangat sa hirap, kumbaga natulungan. So maraming maraming salamat din sa mga kalingap At ayun nga, marami silang natutulungan. So guys, hanggang dito na lang yung aking reaction video. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan niyo po ang channel ko at pakipindot niyo ang bell button para po ma-notified po kayo sa mga videos na i-upload ko. See you on my next video, guys. Bye-bye.